So yan guys, welcome sa aking channel. Alam mo na ba kung paano basahin ang inches guys? Ang inches kasi guys, ang pangunahing ginagamit na panukat sa mga installer guys ng glass aluminum or sa paggawa at pagbuo ng mga glass window. So yan guys, kung hindi mo pa alam kung paano basahin ang inches, sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano basahin ang inches. So yan guys. So yan guys, isusulat lang natin dito sa papel yung sample sa pagbasa ng inches guys. At ibabahagi ko rin sa inyo yung technique kung paano basahin ng mabilis guys. So yan guys, ito yung panukat natin na ginagamit guys. Dito yung inches sa itaas at sa baba naman guys yung sentimetro. So, nakikita yung maliliit na guhit guys. Ayan. So yan ang ibabahagi natin guys kung paano basahin yan guys nang mabilis guys. So sample to laman ng 1 inch.
Sa guys.
0, 1 inch. Kumbaga ito yung 1 inches. Yung ito guys. Ito. Guys, ang 1 inches ay binubuo ng dalawang 1/2. Ayan. 1/2 at 2/2. Tapos guys, ang 1 inches ay binubuo din ng apat na 1/4. Ayan. 1/4, 2/4, 3/4, at 4/4. Sunod naman guys, ang 1 inches ay binubuo din walong 1/8 or 8/8. 1/8, 2/8, 3/8, 4/8, 5/8, 6/8, 7/8, at 8/8. Sunod naman guys, ang 1 inches ay binubuo din ng 16 na 1/16. 1/16, 2/16, 3/16, 4/16, 5/16, 6/16, 7/16, 8/16, 9/16, 10/16, 11/16, 12/16, 13, 16, 14, 16, 15, 16, at 16, 16. So yan guys, sila yung nasa loob ng 1 inches guys. Dalawang 1/2, apat na 1/4, walong 1/8, at 16 na 1/16. So yan guys, pag dito tayo sa actual na sa metro, dito guys, yung makikita mo at mababasa lagi at maririnig guys, ay wala ito. Di sila ginagamit guys. Ayan. So wala sila dyan guys. So hindi sila ginagamit dito sa actual na sa metro na guys. Yung kadalasan na nagagamit, yung 1 inch, 15 16, 7 8, 13 16, 3 4, 11 16, 5 8, 9 16, at 1 half, 7 16, 3 8, 5 16, 1 4, 3 16, at 1 8, at 1 16. So sila lang yung ginagamit guys. So ito, nung nasa bilog, wala na guys. Pero sa pagbasa guys, ng 1 inches or sa loob ng guhit ng 1 inch, importante din guys na alam natin tong yung nasa bilog. Kasi dyan tayo kukuha ng teknik kung paano natin sila basahin ng mabilis. Sample guys, kung tumama dito yung pagsukat mo dito, ayan, dito guys. So 5/8 yan guys. Ayan, 5/8. Kung tumama dyan at alam mo yung 1/2 is 4/8, ayan. So alam mo na agad ang kasunod niya is 5/8. Alam mo na agad kung paano basahin yung tumama dito. Kasi karamihan alam yung inches pero hindi agad makapagbasa agad pag dito tumama yung panukat. Minsan nagsisimula dito guys, bilangin dito. Bibilang muna dito 1/8, 1/4, tapos 3/8, 1 4/8, tapos 5/8. Ayan. Bibilang muna dito guys. Magsisimula muna dito para malaman kung anong pagbasa dito guys. So kung alam mo na yung 1/2 is 4/8, so madali mo siyang mababasa guys. Tapos guys, kung dito naman tumama yung sukat dito sa 3/8, so pareho lang din guys. Kung alam mo yung 1/4, yung 1/4 is 2/8, alam mo na agad kung paano basahin to. So alam mo na agad na 3/8. Pwede rin dito ka magsisimula sa 1/2, mag-minus ka lang ng 1/8, so ito din. Kasi ang 1/2 is 4/8.
Ang 1 half guys is 4/8 kasi yung 1 inch is 8/8. So ang kalahati ng 8/8 is 4/8. Ang kalahati ng 4/8 is 2/8, yung 1/4. Tapos kung tatama naman dito guys sa 7/8, kung gaano kadali dito basahin sa 1/8, so ganon din sa 7/8. Kasi yung 1 inch is hanggang 8/8 lang. So minus 1/8, so 7/8. At ganon din sa 1/16 guys. Ang 1/16 is, ang 1/8 is 16/16. So yung kalahati, 8/16. So kalahati ng 8/16 is 4/16. So maliliit na yan na guhit guys ito guys. Oh. Sa technique din guys na pagbasa niyan, pag tumama dito, ayan dito, sa pangatlong guhit guys, wala 0. Pag dito tumama, so 3/16 siya. Mas madali lang dyan guys. At dito sa 5/16. Yan. Kasi mas malapit lang dito guys, kaya mas madali siyang basahin. Pero kung dito naman guys yung medyo malayo sa 0, 13/16. Yan ang pinakamahirap na basahin sa loob na 1/16 guys. So madali lang sila mabasa guys. Yung nasa gitna nila guys is 3/4. So yung 3/4, yung kaparehong sukat niya sa 1/16 is 12/16. Yung sa gitna ng guhit nila guys dito guys. Oh. Ito. Itong malaking guhit. Tapos yung katabi niya yung maliliit. So sila yung 11/16 at 13/16. So yan guys, para madali mo lang mabasa ito. Ayan. Kung alam mo yung 3/4 is 12/16, so alam mo na agad anong sunod nila na bilang guys. So 12/16, yung katabi is 13/16 pag papuntang 1 inch. Pag dito naman tumama sa 11/16, tabi ng 3/4, so ang 3/4 is 12/16. So alam mo na guys na 11/16 siya. At ganun din dito guys sa 9/16. Yan, 9/16 at 7/16. Medyo mahirap din to guys. Medyo mahirap din to guys kasi malayo sa 0. So kung bibilangin mo siya dito, sa, ayan, masyadong maliliit yung guhit guys, masakit sa mata. So para hindi sasakit yung mata, 7/16, 9/16, yung sa gitna nila na guhit guys is 1/2. Yung 1/2, pag i-convert natin sa sukat sa 1/16 is 8/16 siya guys. Kalahati ng 16/16. So pag dito tumama yung sukat, katabi ng 1/2, alam mo yung 1/2 na 8/16, so alam mo na agad kung paano basahin to. 9/16. Ayan.
Tapos naman guys, pag dito tumama yung sukat sa 7/16, ganun din. Mababasa mo agad kung anong panukat to guys, kung anong pagbasa dito. So yan guys, maraming salamat sa panonood at sana'y nakatulong guys. Please support my channel. Click subscribe button guys. Maraming salamat.